Ito na ang ating finished products, chicken lollipop. Lumpiang Shanghai. Good morning, everyone! Magluto tayo ng puchero. Tingnan nyo, malapit na maluto. Kumukulo na. Tikman natin. Tikman natin! Sarap. Tamang-tamang timpla. Ito na ang ating Valenciana. Tapos na. Ito na ang ating finished product, mga Valenciana. Wala tayong red pepper, green pepper na lang ating ginagamit. Tingnan, ang sarap nito.
Luto gyapon.
Ito na ang ating luto na lumpiang Shanghai.
Sa man niya, pangkuan man niya.